Tips para sa may mga brand new na kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question at meron nga daw siyang brand new na kotse. Ang question niya sa atin eh kung paano niya daw ba aalagaan ng maayos ang kanyang kotse. Nako. Sige, bigay ako ng suggestion sa'yo, no? As much as possible, magandang i-practice yung warm up and cool down. Okay? So, ibig sabihin, bago mo i-andar yung sasakyan mo o bago mo gamitin ng in full potential, eh sana warm up na yung inyong makina. Kumbaga, kung meron niyang kulay blue or green na temperature sign, pag nawala yon, tsaka nyo palang gagamitin talaga ng full potential. Pwede mong itakbo, pero wag nyo munang ibibirit. Okay? Then, pag kayo ay magpaparada na, especially kung galing kayo sa long ride, no? Eh, pag malapit na kayo sa parking slot ninyo, mas okay na i-cool down nyo rin. Kumbaga, wala na munang high rev. Hayaan nyo nang yung sasakyan ay mag-roll. Okay? Para pagdating nyo sa parking, just a few minutes o seconds lang naman, pwede nyo nang patayin. Okay? So, yun, number one yan ha. Pag-aralan ninyo mag-cool down and warm up ng kotse. And number two, dapat alagaan ninyo sa oil ang inyong sasakyan. Okay? Kumbaga, yung ating engine oil and transmission oil, alagaan nyo yan. At yun, yung PMS, no? Kailangan nyo palang sundin yan. Okay? Especially yung first 1,000 kung recommended sa inyo at yung 5,000 kilometers, no? Dapat ninyong sundin yan mabuti. Kung ano yung mauna, ha, 5,000 kilometers or usually 3 months. Yung iba kasi 6 months or 10,000 kilometers. So, dapat ninyong sundin yung mga PMS na yan. Napakahalaga niya kasi dyan makikita kung may mga factory defect or kung may mga tagas yan, ano? Kumbaga dyan para maiwasan natin yung pagkatagas ng oil. At yon, iiwasan din natin, no, na mawalan tayo ng coolant. So sa akin naman, sa pag-check ng sasakyan, kung everyday mong ginagamit, ideally kahit every week, sana chine-check up mo yung mga liquid natin, ano? Engine oil, kung na-check ang transmission oil, coolant, brake fluid, no? Kung ano pa man yung mga pwede nating i-check dyan, i-check natin lahat yan para sigurado tayo na every time na gagamitin natin yung kotse ay maayos. Then, ito, isang suggestion ko sa inyo. Every time na aalis kayo sa parking space ninyo, silipin nyo rin kung ano ba yung pinag-alisan ninyo. Kung halimbawa may any oil mark or kung ano man na something dyan, ang meron lang dyan dapat kung naka-on yung aircon ninyo nung in-start ninyo ay tubig. Pero anything Na nagkakaroon ng something na liquid dyan sa pinag-alisan ng sasakyan ninyo, be conscious, no? Baka nagtatagas na yung coolant ninyo, yung brake fluid, yung transmission oil or yung engine oil. Mahirap yan. Pwedeng masira ang inyong sasakyan. And lastly, wag na wag ninyong itatakbo ang sasakyan kung yan ay overheat or na pwedeng nawala ng coolant or nasiraan ng auxiliary fan motor or na wala ng oil. Okay? Wag na wag ninyong itatakbo. Isa yan sa mga top reason ano, kung bakit na-overhaul ang sasakyan, yung tinatakbo ng overheat. Kung hindi nyo alam yung gagawin, ipatowing nyo na lang. Now, kung sakaling kayang isurvive, pag-aralan nyo lang mabuti kung paano nyo isusurvive. So yun mga paps to, yan yung tips ko sa inyo sa may mga brand new na kotse. Ang pinakamahalaga dito, sundin ninyo yung recommended na PMS na suggested sa inyong kotse. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.